Yun mga ropa. <clears throat> Nagugutom na nga ako. Hanap naman tayo ng mga kakainin mga ropa. May food court dito eh. Ikot tayo, hanapin natin food court. Yun mga ropa, food court. Ayun oh. Tsaka to. Huwag tayo sa mahal. <laughs> Doon lang tayo sa mura mga ropa. Yung aabot kaya lang natin. Ang sosyalan dito. Yun. Yun no. Doon tayo sa mga mura-mura. Yun. Yun. Hanap tayo ng gongcha mga ropa. Sarap yung gongcha. At saka dati, may nakain ako dito dati, yung matamis na, no? Parang pretzel siya, parang gano'n. Hmm. Hanapin natin. Muna. Ayun. Burger King na lang kaya mga ropa. Ay, ayoko na mag-burger. Ayoko mag-burger. Gusto ko yung gongcha. Ay. Mm-hmm. Ayun. Ayan mga ropa, gongcha. Yan na natin kainin mga ropa. No? Okay na yan. Sobra tayo dyan. Tara. Pila tayo. Nakauhaw na. Yan. Mahaba pila. Dalawang piraso nga lang ako. Ah, dalawang tao lang pala. Yan. Ito order natin mga ropa. Itong yung Jeju cream smoothie. Yan. Naka-order tayo mga ropa. Pang one hundred thirty-seven tayo. So, pang number ten pala mga ropa. So, ang hihintayin ko pa, one hundred twenty-seven pa. Bago ako makainom ng, ano, ng smoothie na yon. Siyempre, order tayo pambara mga ropa. May pantulak tayo, kailangan may pambara tayo. Yan mga ropa, masarap yan. Bali, cheese yung ano yan, nasa loob niyan. Pila tayo. Masarap yun mga ropa. Yung palamaya sa loob, cheese. Medyo mahaba pila. Pang ilan ba ako? Pang lima, pang anim. Pang anim pa ako mga ropa. Wala pa naman tayo sa gongcha na ano, yung in-order natin smoothie.
Yan mga ropa. Sarap niyan. Dalawa pa hinihintay natin. Ayun, oh. Yung ropa, try na natin. Oh, yun oh. Yun ang in-order ko mga ropa. Yan. Tsaka yung binili ko sombrero. Try natin, baka matira pa na iba. Yan oh. Tatek siya mga ropa. Hmm. Panalo. Ang sarap ng cheese niya mga ropa. Hmm. Panalo. Sarap yung gongcha. Hmm. Panalo mga ropa. The best. Hmm. Sobrang sarap talaga mga ropa. Yun. Lipat nga tayo ng pesto mga ropa. Naingay, naingay yata sa akin yung <laughs> nasa likod ko. Tatlo na nga lang siya. Bali ang tamis niya, tsaka may ano, tamis ng lasa niya. Tapos alam mo yung may cheese pa sa loob. The best yung combination ng lasa, ang sarap mga ropa. Bali magkano ba siya? Yung nabili ko. Parang four thousand seven hundred one mga ropa. Mga ganun yung price niya. Panalo. Siyempre yung gongcha, putas. Ang sakit sa ulo nun, bigla akong ininom mga ropa, pucha. Kailangan dahan-dahan mo talagang, dahan-dahan mo siyang ihigupin mga ropa. Green tea mga ropa. Hindi siya ganun katamis.
Bali five seven siya mga ropa, may price pa pala. five seven to, ito naman parang four seven ata, di ko tanda. Na five thousand won pala. Yeah. Nakakabusog ng mga ropa, lalo ito pangalan siguro nakakabusog na eh. Kasi, ano, hmm. Dati naman palagi mga ropa pag lumalabas na ako. Ganda na kayong lagay, may, may design pa na ano, ano ba to? Anime? Genesis mga ropa. Hmm. Maya maya uwi na rin tayo. Yun. Panalo. Sarap. Hmm. Bandang ilalim matamis. Pero okay lang, hindi naman ganun katamis eh. Pero ito parang tamis na ng sa ilalim. Mm. Mm. Lalo. So yun mga ropa. Hanggang dito lang ang video natin. So, sa mga kapwa O F W dyan, ingat kayo palagi mga ropa. Alagaan yung sarili nyo. Stay safe. God bless. Ingat kayo mga ropa. Bye-bye.